Kahapon po, eh, hindi lang ibinalita ni V P Sara pero uh, si Pangulong Duterte eh, ano, uh, parang inilabas ng facility para ma-check up.
Po. Pero ngayon naman, speaking of uh, pagpapauwi kay Pangulong Duterte, tingnan naman natin yung mga ginagawa ng mga tao dyan sa The Hague sa pamamagitan po ni ng isang taga-The Hague na si Boss Dada. Taga-The Hague po yan eh. Hello, Boss Dada!
Hoy, hello mga banateros dyan sa Pilipinas. Kamusta naman ang baha? May humihigop na ba ng baha na yan?
Nako, marami na. At saka marami na nag-iipon ng baha para uh, itapon sa Malacanang daw. Ewan ko kung... Uh, kasi may nakita ko nag-iipon eh ng mga supot-supot. Hindi ko alam kung sa Malacanang ba nila itatapon yun.
Hindi, nag-ipon na. Balita ako, nag-ipon na sila doon ng, ba- ng baha.
Oo.
Kaya nga doon nila palalanguyin yung king crab.
Ayun.
Oo, doon, doon yun. Doon ang pwesto nun.
Oh.
Yung mga yung mga S M, ano, hindi na daw magbubukas. Uh, stock na lang daw yung tubig dun sa loob. Yun daw yung ibenta kay Marcos.
Oh, alam namin na ano, binabaha kayo ngayon pero nandito tayo ngayon mga banateros sa sa Duterte Street. Kasama natin yung mga Pilipino na walang sawang mag, nagpupunta rito araw-araw para suportahan yung uh, panawagan na mapauwi si Pangulong Duterte. Nandito ngayon si uh, ano, Attorney Harry Roque at kasama natin ang lahat ng mga Pilipinong nandirito ngayon sa uh, Duterte Street. Kaya masaya-saya dito, uh, bayanihan, merong mga nagdadala ng pagkain, opo.
Boss Dada, pwede ba ang sample mo kami nung sayaw nila dyan ng bangag-bangag?
Ah, <laughs> hindi ko alam eh. Oh, pagka ano, sasauluhin ko muna yung ano, yung step tapos sasayawin ko sa harapan mo mismo, Coach Oli.
Ayan.
Ano bang, anong meron ba ngayon dyan?
Pero Banat Bay, ang dami naghahanap kayo dito.
Hmm.
At saka kay Jay Guevara, kay Coach Oli sa Banateros, sana daw uh, pagpunta kayo dito, lalo ka na Banat Bay, kasi napakarami mong tagahanga dito.
Nag,
Ayan.
a, anong meron ngayon dyan sa Duterte Street na yan?
So,
Ah, inaabangan nyo ba dyan si V P Sara?
oo, anytime po. Uh, with the, uh, ngayon, da, pwede nang lumabas si V P Sara kasi huling ano niya na ngayon, bisita niya na ngayon. After kasi nito, bukas ang flight niya, papalit sa kanya si Madam Honeylet. Papunta naman ng Korea si V P Sara, doon naman niya imimit yung mga kababayan natin na nananawagan para mapauwi si Pangulong Duterte sa Pilipinas ng buhay at malakas. Oh, medyo meron nga lang hindi magandang balita, mga partner, kasi kahapon po, eh, hindi lang ibinalita ni V P Sara pero uh, si Pangulong Duterte eh, ano, uh, parang inilabas ng facility para ma-check up.
Ah. Mm.
Oh, so uh, naka, may nakausap kasi tayo dito na isang police na uh, kala- kilalang kilala, kilala si Pangulong Duterte. Sabi nga daw kaninang umaga or kahapon ng umaga, uh, dinala sa ospital for check-up, tapos uh, meron daw test na ginawa na yun lang daw inaantay nila, pero bumalik si Pangulo sa loob at nakasama naman ni V P Sara. Pero okay naman si V P Sara kahapon.
Ito ba yung, ito yung regular check-up ba o ito yung emergency?
Parang ang sinasabi sa atin nung nakausap natin, partner, mukhang emergency kasi merong ano eh, meron naman daw uh, doktor dito sa loob at clinic, pero bakit kailangan pa siyang ilabas? So kaya um, whatever it is, manalangin tayo na sana talagang ma-weather ni Pangulong Duterte itong uh, uh, mga na- nangyayari sa kanya, lalong-lalo na itong pagkakakulong sa kanya dito.
Naku.
Uh, medyo siyempre bumabagsak din talaga yung health ng tao, lalong-lalo na kapag uh, um, nalungkot ka, di ba? Hindi mo nagagawa yung mga dati mong gusto. But okay naman so far, sabi naman ni V P Sara kahapon, maganda naman yung pag-uusap nila. Napag-usapan nga nila, pati yung buhok ni ano eh, pati yung buhok ni Trillanes na pag-usapan nila. Nasabi rin niya na parehas sila ng guhit ng palad ni Pangulong Duterte, si Pastor Apollo Quiboloy daw. At uh, ngayon, antayin natin yung sagot ni V P Sara kasi kahapon lang niya nalaman yung pag-deny ng Pasig R T C sa uh, bail, petition for bail ni Pastor Apollo Quiboloy. Kahapon lang niya nalaman. So ngayon daw, uh, sasabihin niya kay Pangulo, hihingan daw niya ng, ano, ng uh, reaction.
So, Boss Dada, yung pagdala kay Pangulong Duterte sa ospital, nabalitaan niyan, hindi ho lang sa labas, di ba? Yan ay galing mismo sa pulis na nandun sa loob ng I C C, tama?
Opo, opo. Sabi, ang sabi pa nga ng pulis, parang nagtataka pa kayo bakit hindi mas parang hindi masyadong masaya si V P. O, kasi hindi sinabi ni V P yun dito sa labas eh. Yung pulis lang nagsabi sa atin na kasi kanina, parang chinismis sa atin kasi kanina uh, nilabas siya para dalhin sa ospital. Sila daw nagtaka kasi nga meron naman daw clinic tsaka mga doktor sa loob. Pero mukhang baka kailangan lang ng test. So let's just be positive. Sana uh, ano, wala namang mag- naging problema. Pero nakausap naman ni V P Sara kahapon eh. So mukhang naging okay naman.
Pero ngayon, nasa loob na, tama? Nasa loob na si...
Ngayon, nasa oh, nasa loob ngayon si Pangulong Duterte. Nasa loob din si ano si Inday Sara at uh, anytime nga inaantay natin loob, siguro mga thirty minutes from now or twenty, lalabas siya para harapin ulit sa huling pagkakataon yung mga kababayan natin dito sa Duterte Street dahil nga uwi na siya bukas.
So, sige.
Yung ano, Boss Da. Ay, sige, sige.
Ikaw, Jay, may tanong ka?
Yung mga, yung mga gamot ni P R R D, ang, ano na ba, talagang in-stop na?
Ah, oo, kasi ano eh, yung ano na, yung ang nag-administer na ng mga gamot niya, gamutan niya dito, yung ano na detention facility. And balita nga natin, compared before, mas konti na yung iniinom niyang gamot ngayon. Dati daw madami, ngayon tinanggal tinanggal lahat yon, tapos parang maintenance na lang yata yung uh, pinapatake sa kanya.
Mm. Kamusta naman ang mga mood ng mga kababayan natin dyan sa labas ng The Hague?
Kanina may nakausap tayo, medyo nalulungkot na raw sila kasi parang tagal na nila nandirito, sigaw sila ng sigaw, parang walang nangyayari. Eh kaya nga maganda yung ano eh, binalita nyo kanina na plano ni Attorney Torreon na magkaroon na ng organization talaga. Ma-organize na, hindi lang basta sigaw lang tayo ng sigaw ng Bring P R D Home. Kailangan talaga meron na tayong gawing uh, hakbang, paraan para uh, na konkreto na para gawin ito. Pero bagamat daw nalulungkot sila dahil parang walang nangyayari sa mga panalangin at sigaw nila, eh hindi raw sila hihinto sa pagpunta rito para suportahan si Pangulong Duterte. Nanggaling pa po sa iba't ibang lugar yung mga nandirito, galing pa ng Germany, galing ng U K, galing ng Switzerland, Paris. Nagpupunta sila dito, nagdadala sila ng pagkain para, dahil kasi alam naman nila yung ibang mga taga rito, uh, hindi pa kumakain, nakakagutom kasi yung oras na ganito eh. Mga marino, uh, lagi nagpupunta rito, yung mga seaman, magdadak sila, tapos instead mamasyal sila, dito sila nagpupunta sa Duterte Street. So high spirits pa din sila, pero at the same time, medyo nalulungkot sila. Gawa ng masyado na matagal si P R D. Kasi malapit na rin ang taglamig dito at sobrang lamig daw dito mga partner. Mahihirapan nang mag-organize dito sa labas kapag ka ganun nakalamig. Ang problema daw nila kasi, kapag ka nawala sila dito at nalaman ni Pangulong Duterte na wala ng tao dito sa labas, bagamat pinauuwi niya yan ng mga yan araw-araw, eh baka mas malungkot yung tao at uh, baka mas lalo makasama sa kanya.
Ah.
Boss?
So, sige, hanggang kailan daw si Ma'am Honeylet pagka-after ni V P Sara Duterte?
Hindi ako sure, partner, pero magtatagal sila gawa ng si Kitty yata bakasyon sa school. So baka magtagal sila siguro, kung hindi two, three weeks siguro sila dito.
Mm, sige, pagkatapos nila ako naman punta dyan. Ikaw, Coach Oli.
Hmm.
Yan, yan ang ano, maganda, Banat By.
Boss?
Ang dami kasi nag-aantay sa'yo talaga dito.
Mm.
Ay, by the way, nandito si ano eh, nandito si, uh, ito yung mga malulupit dito.
Hiwalay natin Ebanghelyo
Yan, si Alvin. Oh, sila ang mga nagsimula ng uh, pagtitipon-tipon dito sa The Hague.
uh, kesa sa kesa sa uh, mga
Oo, kaway ka sa mga Banateros. Uh, like po ang uh, Banateros.
mga possibilidad para gamitin natin.
Ayun.
Oo, by the way, nagpapasalamat ang Banateros sa iyo, Alvin, at sa lahat ng mga Pilipino na nandito kasi kayo ang nagbibigay ng pag-asa kay Pangulong Duterte sa loob.
Nakikita pa paano itataguan
Huwag kayo magsasawa.
It's my honor.
ng sila na interest niya.
It's my honor po. Wala hanggang sa dulo, sir.
Dahil yung mga gagawin naman nila
O, invite mo sila sa channel mo.
Oo, oh, I'm inviting everyone to follow me on my YouTube channel, Alvin Dave Sarzate Official, on my Facebook, Alvin and Tourism, also on TikTok, Alvin and Tourism.
wala away para pag ang tinuturing nilang away dito sa
Ayan.
Boss Da, may tanong ako.
Oo.
yan nakamalaki.
Oh.
Kasi napanood ko yung video ni Alvin na parang sinisita siya ng mga ng mga foreigner diyan at may mga
Uh,
Hindi, sa tingin niyo po.
nagtatanong din kung ano yung mga nangyayari diyan.
Ah, napapanood daw niya yung mga video mo na parang lagi kami kausap ng mga foreigner.
Hanggang ngayon ba nangyayari pa rin?
Oo.
Nila
Sir, kasi ini-explain ko, sir, kung ano yung sitwasyon natin, mga Pilipino, bakit kami nagtitipon-tipon sa labas.
payagan na
So palagi ko pong uh, ini-explain sa kanila bakit ba ganito yung result ng mga kababayan natin dito sa labas ng I C C Detention Facility.
mas marami site sama yung lalagay ng mga evidence na dadamihan pa yan.
At saka para magkaroon sila ng background kasi meron na silang preconceived notion.
Tayo wala naman tayo So,
Ano po ba si President Duterte ginagawa na nilang kriminal? Kahit he is just an accused individual na nakadetine po sa loob ng I C C Detention Facility.
Pero wala naman violente, no? Na
Wala naman.
Ah,
Hindi pa talaga parang oo, hindi
concerned lang or
Boss
sila
curious lang.
Dada, medyo layo kayo ng
masyado.
Ay.
konti kay Harry Roque kasi naririnig yung boses. Ah, nagda, nagsasapaw yung audio.
Oh, sige.
Layo kayo para mas ma-interview natin kayong dalawa.
Sorry, sorry. Ayan, oh, ayan.
Ayan.
So, ayun, wala naman daw ano,
Coach Oli, may tanong ka?
Ah.
wala naman daw violente. Curious lang talaga sila.
Oo. Curious lang, sir. At saka, I think it is one way of um, disseminating information doon sa mga ka- so, doon sa mga foreigners na talagang curious sila. Sometimes sinasabi nila, ah, mga loko-loko kayo, bakit niyan ginagawa? So ang ginagawa, ang ginagawa naman namin, we try to rebut and argue with them properly with the facts. Ano bang pinaglalaban namin mga mga Pilipino dito sa labas ng I C C Detention Facility? So hindi hindi kami natitinag, lalo-lalo na yung iba kasi tingin nila si P R R D daw hindi na talaga makalabas kasi they killed so many uh, uh, Filipinos, ganito, ganyan, kasi they only base this from what they read and what is from the media.
Hmm. Ah.
Kaya, kaya meron silang kumbaga dilawan sila.
O kaya alam mo, ano, mas maswerte tayo dahil nandito sila Alvin na nagpapaliwanag sa bawat foreigners na curious at uh, nagtatanong kung anong ginagawa natin dito.
Eh yung mga ano naman, yung mga nagpo-protesta diyan laban kay Pangulong Duterte
Wala naman, no?
Wala.
kasi wala
Wala.
Wala, wala.
na, no?
Ano yan sila, pabugso-bugso yan sila, sir.
Wala nagpo-protesta. Meron lang daw nung nakaraan nagpunta rito, yan si Waldeck Benyo nga, na walang tao, di naman siya kilala ng tao.
Oo.
Nagpicture lang daw dyan na naka-thumbs down. Hindi naman daw nila kilala kasi.
Oo.
Oo. Pero kung kilala nila, definitely, di sila papayag. Oo. Baka dito na nila inilibing yun.
Okay. <laughs>
Mm.
Mas malawak pa naman yung lupa dito.
<laughs>